Nasabat ng mga otoridad ang mahigit dalawampung umano'y nakaw na motorsiklo sa magkakahiwalay na operasyon sa San Pedro, Laguna. Nakuha rin sa lugar ang mga kinatay na pyesa ng motorsiklo. Makibalita tayo kay John Consulta.
Sinalakay ng magkasanib na puwersa ng Laguna H P G, Laguna Provincial Intelligence Branch at Laguna C I D G ang apat na magkakahiwalay na target sa San Pedro, Laguna na umano'y bagsakan ng mga nakaw at chop-chop na motorsiklo. Sa isang target area pa lang, labing tatlong motorsiklo na ang na-recover. Nagkalat ang sangkaterbang spare parts ng motorsiklo. Ang iba, nakakanibalize o kinarni na. Ang ilan sa mga makina nakatago sa ilalim ng mga nakatambak na gamit na ito. Depensa ng may-ari ng pwesto, nagre-repair lang daw siya ng mga nasabing motorsiklo. Bagamat aminado siyang wala siyang permit para mag-operate at wala ring papeles ang ilang motorsiklong nasa kanya.
May business permit ka ba? Para mag-mekaniko ng ganyan, mag-maintain ng ganyan one shop.
Wala, tsaka oh, wala. Hindi naman siya na ano pag ah, may papagawa lang tapos pagkatapos wala, uwi na.
Mm. Mm.
Sa isa pang target area, siyam na motorsiklo naman ang nakuha. Dalawa sa mga ito, chassis na lang ang natira. Ayon sa mga otoridad, sa lugar daw na ito dinadala hindi lang ang mga nakaw na motorsiklo sa Muntinlupa at Laguna. Kung hindi, dito rin ipinapagawa ang mga motorsiklo ng mga miyembro ng mga sindikato ng droga at iba pang kriminal na ginagamit sa riding in tandem activities sa Laguna.
Ang mga modus kasi pag nakuha yung motor, uh, dadalhin yun sa katayan o stash house na tinatawag. Tapos doon sinachop-chop yun, pinapalitan yung mga pyesa.
Mayroon pong mga asset natin na nagsabi na dito po dinadala at binibenta po nila sa murang halaga.
Iimbestigahan daw ng Laguna Police kung nagamit sa iba pang krimen ang mga na-recover na motor.
Pagka ito'y na, na verify namin na nasa database ng uh, stolen uh, motorcycle, eh, liable siya for uh, P D six and twelve.
Anti-fencing yan, sir.
Anti-fencing law.
Okay.
With the cooperation also with the police, no, and uh, and the barangay, uh, we are really determined to uh, stamp out uh, uh, these illegal activities.
John Consulta, G M A News.